Leon at ang Daga. Isang araw, natutulog si Leon sa ilalim ng puno. Maya-maya ay napadaan si Daga at siya'y naamoy ni Leon. Grrr! Huli ka! Sabi ni Leon. Maawa ka sa akin, huwag mo akong kainin, pakawalan mo na ako. Balang araw may makakatulong din ako sa iyo, sabi ni Daga. Ha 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 ha! Paano mo ako matutulungan? Napakaliit mo, sabi ni Leon. Hindi ko alam, pero alam kong makakatulong ako sa'yo, sabi ni Daga. Magpasalamat ka, kakakain ko lang. Sige, makakaalis ka na, sagot ni Leon. Maraming salamat, sabi ni Daga, na nagmamadali siyang umalis. Minsan, habang naglalakad si Leon sa gubat, ay hindi niya napansin ang isang bitag at nahulog siya sa isang lambat. Tulungan niyo ako! Sigaw ni Leon. Pero hindi siya tinulungan ng mga ibang hayop. Nang biglang dumating si Daga. Tutulungan kita, kaibigan, sabi ni Daga. Paano mo ako matutulungan? Napakaliit mo, sagot ni Leon. Nagsimulang ngatngatin ni Daga ang lambat hanggang mabutas ito at nakalabas si Leon. Maraming salamat, sagot ni Leon. At tuwang-tuwa siya. At simula noon ay naging matalik silang magkaibigan, ang leon at ang daga. Tandaan natin na lagi tayong tumulong sa mga nangangailangan at kahit maliit ka ay kaya mong gumawa ng malalaking bagay.
Thank you from grade